Guys, papakita ko sa inyo yung ilog dito sa bukid na pinupuntahan na. Pakita ko sa inyo. Ayan, napakaraming puno ng saging. Oh. Ang gaganda ng mga puno. Tsaka ano, parang napaka-healthy ng mga saging ngayon kasi green na green yung kanyang mga ano, dahon. Tsaka ito, mga puno ng puting kahoy. So ayan, hindi maputik ngayon kasi hindi umuulan. So ito, mga kamuting kahoy, hindi ba pwedeng i-harvest kasi uh, kulang pa siya sa ano, sa buo. Kulang. So tara na. Umaambon, guys. Ay, santol! No! Ay, hindi. Ay, santol ba? Akala ko ito. So, ayan, ang puno ng kawayan. Mauna ko. Ang hirap ba maging pataba?
Hindi maglublob. Ay, ang ganda ng ilog.
Kaya nga, malinis. Malinis siya. Ayun ang ilog, guys. Yan ang ilog. Dito kami naliligo. Lalo na pag maputik sa... Dito kami naliligo, guys. Lalo na pag maputik doon sa ano. Sa... Sa taas. Ayan ang ilog, guys. So, ayan na, guys, ang ilog. Maganda siya ngayon. Pero hawakan mo.